Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Alam mo ba na malaki ang pakinabang ng mga hayop sa pananim ng mga magsasaka? Ang kalabaw ay katuwang sa pag-aararo ng lupa. Ang mga insekto ay tumutulong upang mapollinate ang bulaklak, samantala ang mga bulate ang nagpapaganda sa kalidad ng lupa. Kung may mga hayop na katuwang ng mga farmers, meron namang mga hayop na sumisira ng pananim. Ito yung mga hayop na pumipeste sa agrikultura. Kaya kung handa ka na makilala ang limang mortal enemy ng mga magsasaka, tara na at umpisahan na natin. Una sa ating listahan ay ang hayop na cute raw para sa iba, ngunit tiyak na mangingilabot ka kung ganito sila karami. Ito ang mga daga at sila ang panglima sa pinakamapaminsalang hayop sa agrikultura. Paborito kasi nitong kainin ang mga palay na siya namang mahalaga sa buhay nating mga tao. Ayon sa pag-aaral ng Department of Agriculture, ang isang daga ay kayang umubos ng kalahating kaban o 25 kilong palay kada taon. Kaya naman kung ganito karami ang naglipa ng daga, tiyak na mauubos ang pananim ng mga magsasaka. Dito sa palayan ng San Luis, Pampanga, naging peste ang pagsulputan ng laksa-laksang dagang bukid. Halos lahat na raw ay ginawa nila para pigilan ang pamimeste nito sa mga tanim na palay. Bilang solusyon, inilunsad ng kanilang pamahalaan ang proyektong Wanted Mr. Rat. Layunin nito na bayaran ng 5 piso ang kada buntot ng daga na mapapatay ng mga hunter.
5 piso sa bawat buntot ng daga. Yan ang alok ng lokal na pamahalaan ng San Luis, Pampanga. Para daw yan mabawasan ang namemesteng mga daga sa kanilang mga taniman.
Ang proyektong ito ay nanghihikayat sa mga residente na makiisa sa pagpatay sa mga pesteng daga. Sa ganitong paraan, nabibigyan pa nila ng karagdagang kabuhayan ang mga magsasaka. Nakatulong ka na nga, kumita ka pa ng pera. Dahil dyan, may mga residente rito na kinakarir ang pagpatay ng dagang bukid gabi-gabi. Ito raw kasi ang oras na pinakaaktibo at naglalabasan ng mga daga. Hampas dito, palo doon. Lahat ng ito ay para kumita at para na rin makatulong sa pananim ng mga magsasaka. Kung nakatira ako rito, baka nakisali na rin ako sa panghuhuli ng daga. Maliban sa pwedeng pagkakitaan ang buntot ng daga, pwede mo pa itong lutuin. Akalain mo yon, kumita ka na nga ng pera, nakuha mo pang ulamin ang daga. Sarap! Oo nga pala, kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat!
Pang-apat sa ating listahan ay ang mga wild pig o baboy ramo. Ito yung mga baboy na malayang namumuhay at walang nagmamay-ari. Kasali sila sa ating listahan dahil isa ito sa pinakamapanirang hayop sa industriya ng agrikultura. Sa mga bansa gaya ng Australia at Amerika, naging pasakit sa mga magsasaka ang paglobo ng populasyon ng mga baboy ramo. Sinisira kasi nito ang mga pananim sa paraan ng pagbubungkal ng lupa. Parang bulldozer ang nguso nito sa tuwing hinuhukay ang mga pananim. Hindi mapili sa pagkain ng mga baboy ramo. Kung nagtatanim ka ng mani, tiyak na kakainin niya ng baboy. Kung magtanim ka naman ng mais, mas lalong paborito nila ang mais. Kahit magtanim ka pa ng bulaklak, hindi pa rin yan ligtas sa kanila. Ang mga picture na inyong mapapanood ay patunay kung gaano kalawak ang pinsala na kayang gawin ng mga baboy ramo. Sa bansang Australia, tinatayang aabot ng $100 million ang halagang sinisirang pananim ng mga baboy ramo kada taon. Hindi madaling pigilan ng mga wild pig dahil ito ay mabangis na hayop. Sa loob lang ng isang taon, ang mga babaeng baboy ramo ay kayang manganak ng 15 piraso ng biik. Sobrang bilis magparami ng mga baboy kaya kahit anong panguhuli at pagpatay rito, mukhang hindi uubra para bawasan ang kanilang populasyon. Kaya naman nakaisip ng iba't ibang diskarte ang mga hunter para makahuli ng baboy ramo. Pangatlo sa ating listahan ng mapanirang hayop sa agrikultura ay ang laksa-laksang budgerigar. Ito yung uri ng maliit na parot na palaging binibenta sa mga pet shop. Kilala rin sila sa tawag na budgies o common parakeet. Mukha silang cute kung mag-isa, pero pag nagsama-sama ang mga ibon na ito, dito mo makikita kung gaano kalaki ang pinsala na kaya nilang gawin sa pananim ng mga magsasaka. Paboritong kainin ng mga budgies sa mga palay at prutas, kaya kapag dumapo ito sa farm ng mga magsasaka, halos maubos ang kanilang pananim. Kapag naubos na ng mga ibon ang pananim sa isang lugar, saka naman ito lilipad para humanap ng bagong makakain. Dito sa Pilipinas, walang ibong budgerigar, ngunit meron naman tayong mga munyo birds na isa sa namimeste sa pananim ng mga magsasaka. Dahil dyan, may mga farmer na gumagamit ng scarecrow o bambanti bilang panakot sa mga ibon. Gayunpaman, mukhang walang makakatalo sa dami ng mga budgies na pwedeng sumira sa pananim ng mga magsasaka. Lumalaban ang mga farmer sa paraan ng pamamaril sa pag-asa na mababawasan nito ang namimeste sa kanilang pananim.
Ang top 2 sa ating listahan ay sakit sa ulo ng mga magsasaka kahit dito sa Pilipinas. Sila ang mga caterpillar na kung minsan makinis, minsan mabalbon. Kada taon, maraming farmer ang napiperwisyo dahil sa pamimeste nito sa kanilang pananim. Matatandaan noong year 2014 na ibalita ang pag-atake ng libu-libong higad sa Sitio Fatima, Barangay Mandug, Davao City.
Pinepeste ng mga higad ang mga pananim ng mga residente sa isang barangay sa Davao City.
Naging krisis ito dahil maraming pananim ang tinatayang nasira dahil sa mga higad.
Oh no!
Para magkaroon ka ng ideya kung gaano sila kalakas kumain, ang isang caterpillar ay kayang kumain ng kalahating kilo ng dahon sa loob ng 4 na linggo. Dahil sa lakas nilang kumain, unti-unting namamatay ang mga pananim na halaman. Ayon sa Department of Agriculture, umaabot ng 2 million pesos ang nalugi sa mga magsasakang Pilipino sa buong bansa, epekto ng pananalasa ng mga caterpillar. Kaya naman nakaisip ng paraan upang patayin ang mga pesteng higad. Ito ay sa paraan ng spraying ng insecticide. Nakaimbento ng iba't ibang paraan ng mga farmer para magpakalat ng kemikal. Meron pa nga na gumagamit ng espesyal na kasangkapan para sa saging. Wow, ang high-tech na pala ng mga magsasaka. Pwede rin palang mag-spray ang mga drone. Ang top 1 sa ating listahan ng mapaminsalang hayop sa agrikultura ay ang insekto na halos magdilim ang paligid sa tuwing lumilipad. Ito ay walang iba kundi ang mga locust o mas kilala sa tawag na balang sa wikang Pilipino. Nagsasama-sama ang mga locust upang bumuo ng higanting grupo na tinatawag na swarm. Kinakain nito ang anumang parte ng halaman na pwede nilang kainin at wala itong pinapalagpas. Inaabot ng ilang bilyong individual ang sabay-sabay na lumilipad sa paghahanap ng pagkain. Noong 2016, naibalita ang pamimeste ng mga balang sa South Cotabato.
Pinepeste ng mga balang o locust ang mga taniman sa T'boli, South Cotabato.
Dahil sa pamimeste ng mga balang, halos maubos ang kalahating porsyento ng kanilang pananim.
Marami mong epekto sa pananim mo yan dahil kung hindi ho yan, hindi kami mabubuhay sa pagkain. Sana ho, tulungan kami mag-spray para maalis ang lahat ng locust.
Kahit mag-spray pa ng insecticide ang mga Pinoy farmers, hindi ito uubra sa dami ng mga balang. Madalas sa mga pinuputakte ng mga balang ay ang malawak na pananim ng mga magsasaka. Kada taon, tinatayang aabot ng 1 billion US dollars ang pinsala ng mga locust sa tanim ng mga farmers.
Ang swarm ng mga locust ay kayang tumawid mula ibang bansa papunta sa kabilang kontinente. Minsan na rin naitala ang pagtawid ng mga balang sa Atlantic Ocean. Kaya naman dahil sa tropa ng mga balang, sila ang numero 1 sa pinakamapaminsalang hayop sa agrikultura. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Christian, the 34th best Jean Main, Jared at John Zane Sevilla, Karen Alday, Christoph Jello Abes, Lexi Samala, Ryan J. Rodriguez, at kay Ma'am Lucila Clemenia Pagya at Nigel Celestino. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!